Hello guys! Welcome back on our channel and ayun, pauwi na ako. Pero dadaanan ko muna yung mga stray cats dito malapit sa work namin. Meron kasi ditong market. Bale, ang oras na pala ngayon ay paggabi na. six, six, ah, seven. seven fourteen yun. Pero maliwanag pa, di ba? Oh, may nakita ng stray cats. Bibigay natin yung tirang ulam natin. Bale ako kasi kanina. Merong tirang dinakdakan and ham. Pakita ko sa inyo. Andito yung matabang-matabang pusa. Hello! Kung makikita niyo siya. Sobrang laki niya as in. Hello! Ayun, mga mag-aaway pa yata itong mga to. Oh. Kasi nung nakaraan nagbigay na ako dito eh. Hello! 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 Kayo mag-aaway dito ha. Magkarabis ako. Ayan. Hmm? Tumigas na yung dinakdakan eh. Tataba nila, grabe. Okay, lalayo ako para makita nyo yung mga stray cats dito. Ito ha. Yan, kung titignan mo. Oh, laki oh. Taba oh. Hello. Oh, taba, di ba? Oh, sige, huwag kayong pag-aaway dito ha. Gusto nata nila yung taba eh. Hello, Kalispera. Kalispera, good afternoon. Bale, binabati yung good afternoon. Yan, pagka Hanggang mga eight, eight o'clock P M. Merong isang cat dito. Lambing ng lambing. Siguro, grateful siya kasi nagbibigay kami ng pagkain dito. Actually, di nila kailangan yung tira-tirang pagkain ko kasi kita nyo naman guys, napagkadami nilang cat food. Hmm? Gustong gusto niya talaga. Ah, may dumating pang isa. Another one. Oo, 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 oo. Sige, mag-away kayo dito ah. Yun siya oh. Makikilambing. <laughs> Sige. Lalayo na ako kasi syempre baka mamaya may mag-away, diba? Hirap na, baka magkarabis. Wala pa akong pampagamot dito sa K O S. Bale, subscribe na pala kayo sa vlog ko. Pinoy at K O S. Kaya, naku, hinabol talaga pa ako. Hindi ko alam kung ano yung gesture na itong mga pusa pagka ganito eh. Siguro masaya sila. Sana. Yan. Okay. Bye-bye na. Gusto ko pa sanang makipag-arot, makipaglambingan. Kaya lang, gusto ko na umuwi. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Agawan. Bye-bye. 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 Hindi ko alam kung ano yung mga gender nila. Ayan, oh. Nagagalit tong isa rito sa ginger cat. Medyo ano sila eh. Ilang sila sa isa't isa eh. Ito lang dalawang nagkakasundo, oh. Ayan. Kala niya pa ako pa yun. Ayan. Kinain na nila yung dinakdakan. Bye-bye. See you again in my next video. Thank you. Karisto.